Papasok na nga ako ng trabaho and syempre ayan, gamit ko na naman yung Mio bike ko na kapag makakakita ng tulay ay automatic kailangan kong bumaba. Kapag pinapadyakan kasi siya ng paahon ay natatanggal yung kadena kaya naman di na natin pinipilit.
Pa.
Bali maaga pa nga niyan kaya naman naisipan ko muna magtambay saglit sa isang tindahan para uminom ng Cobra.
Hindi siya sponsored, guys.
Wala lang, na-miss ko lang talaga din na mag-Cobra minsan. Nire-ready na nga nila dito yung mga karo ng prosesyon kasi dito talaga sa Bulacan yung may pinakamahabang prosesyon kapag Semana Santa. And after a while, ayan nga, andyan na ako sa office. So bali, ang bilis lang ng oras kaya naman dumating na yung time na mag-out na ako. And ayan nga't nabanggit ko sa mga ka-office mate ko na nagbablog nga ako.
Ko.
Sabi ko nga na kumaway pero ang ginawa nag-peace sign tapos may batok pa. Pero okay lang kasi matagal na kami magkakilala. Pinagkukwentuhan nga namin dyan yung iba't ibang klase ng voice over, pati na rin yung ibang pagbablog ng iba. Pero hindi naman sa pangki-criticize, kumbaga parang napagkakatuwaan lang namin pag-usapan. Like paano daw ako mag-vlog, sabi ko ganito.
Pan.
Binuksan ko na nga ang pintuan at lalabas na ako. Hinakbang ko na ang paa ko, dahan-dahan na naglalakad.
At kad.
So ayun, tawa sila ng tawa kasi parang oo naman daw yun, yung sobrang detalyado ng ginagawa. Yung tipong nakikita na nga daw pero sinasabi pa rin.
Anyway,
Anyway guys, ito nga palang mga parcel na to is para sa gagawin kong business. Bali gagawa kasi ako ng mga dishwashing liquid and ilalagay ko siya sa mga pet bottle tapos ibebenta ko. So para sa mga gusto mag-avail, murang-mura lang, 30 pesos lang, 250 ml na siya.
and
Meron akong gagawin na walang logo at yung merong branding ng sarili ko para kahit na mapapano ay pwede kayo mag-rebranding kung gusto ninyo tapos ibenta nyo sa ibang price. So nakauwi na nga ako and yun lang guys.
so.
Thank you for watching.